Magluluto tayo ngayon ng Pancit Miki. Yan, pipirito muna tayo ng tokwa. Gusto ko yung may tokwa yung pansit na Miki. Ito yung pipirituhin lang natin ito. Yan, pinirito na nga. Pagka mapula-pula na at medyo brown na, ay siya, ay tayo ay hahanguin na natin. At inihulog ko na nga din po yung chicken legs na aking tinadtad. Yan po yung aking ilalahok sa aking pansit na Miki. At akin pa lang itong pag-golden brown. At pagka na golden brown na ito, ay magigisa na nga tayo. Ayun, at golden brown na nga yung ating chicken legs. At ilalagay na nga natin yung ating uh, bawang. Ayun, maggigisa na tayo ngayon ng bawang at, uh, at sibuyas. Lalagyan na rin natin yan ng sibuyas. Dahil kasarap naman paminsan-minsan ng ganitong luto. Kaya naman napaibig tayo sa Pancit Miki. Ari ay tanghalian merienda na namin ni tatay ang Pancit Miki na ito. Ah, kalahating kilo nga pala itong niluto kong na pansit na Miki, sariwa. Kung tawagin ng iba ay pansit sariwa. Ay paminsan-minsan ay kasarap di ho ba nito? Ano ho? Ay ayun, at ako'y napaibig nga, ay di ako'y nagluto nga nito at sa tatay nga'y gusto din. At ito na nga, at ginigisa-gisa ko na yung bawang. At tinahulog ko na nga rin po yung sibuyas. Ayun, sibuyas na isang piraso na ginisa-gisa ko na din sa konting mantika. Ayun, at uh, halu-haluin na rin natin yan. Ang gulay ko nga pala dito ay yung balot-balot lamang, ay di mura laang na gulay. Dahil nga pagkamahal ngayon ng gulay, meron naman ito kahit kaunting gulay. Ayun. Nilagay ko na nga din po yung tokwa dahil hinalo-halo ko na. Yun, nilagyan ko na din ng isang Knorr cubes para pampalasa. At saka ng isang maliit na oyster sauce. Yan, para masarap ang lasa niya. Ay, napakadali naman itong lutuin eh. Eh, gigisa-gisa laang ay maya-maya luto na ito. Ayun, kasarap naman pagka bagong luto ang mga pansit, di ba? Sino bang mahilig dyan sa pansit? Ako'y mahilig sa pansit, kahit anong klaseng pansit. Yan, nilagyan ko na ng konting water. At pakukuluin lang natin ito at ihuhulog ko na din yung sariwang Miki. Binabad ko nga pala yung Miki sa tubig dahil nga may konti siyang alat, uh, para matanggal yung alat niya sa tubig. Binabad ko bago natin ihulog. Ayun, nagdagdag pa ako ng konting tubig kasi kokonti yung nilagay kong tubig. Ayan, at pagkasulok nga po nito ay ihuhulog na natin yung ating Miki na pansit. Nilagyan ko pa ng paminta at saka ng konting pampalasa. Ayan, may konting pampalasa pa ulit.
Masarap pagka may paminta din. Nakalimutan ko lagyan ng paminta kanina, kaya inihabol ko ang paminta at saka ang magic sarap. Ayun, at halo-halo na nga din ang ating niluluto. At nagdagdag pa yata ako dyan ng konting patis dahil nga matabang. Eto na nga ang pansit at ihuhulog na natin yung pansit. Uh, konting mekos-mekos lang, halo-halo lang, ay ito ay luto na. Ay kasarap nito. Tayo na kumain at ako'y gutom na. Talagang ari ang aming lunch ni tatay. At saka uh, ang matitira dito ay merienda na din sa, sa hapon. O, di ba'y kasarap pag naluto ito? Masarap itong ihayin na mainit-init pa at pipigaan mo ng kalamansi. Ay talaga namang mapapa. Masarap yan! Ayun, di ba? <laughs> Mapapasarap ka. Talagang mapapagana ka ng kain sa aking Pancit Miki. Ayan, malapit na maluto ang aking pansit. Ayun, luto na nga po. Ay tara na nga, hanggang dito na lang ang aking video. Bye!